Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, mag-shine kaya sila? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, are you ready, Philippines? Sabi ng ganon, raise your flag pagdating sa international pageant. Ayan ang laging sinasabi ni Catriona Gray, di ba? Dahil ngayon ay siyempre magsisimula na ang international pageant. So syempre marami tayong mga inaabangan na laban. Katulad na lang syempre sa Miss Universe, Miss Grand, Miss International. So ang ating bang mga pambato dito ay talaga bang handa na na makipagpukpukan? Nung nakaraan taon, halos puro runners-up ang naiuwi natin, di ba? Wala naman tayo masyadong, wala tayong nauwing corona nung nakaraan taon. Pero syempre, kung corona ang pag-uusapan, laging pasok sa banga ang Pilipinas, di ba? At eto nga, so nagsimula na ang laban ng international pageant nung nakaraan at itong lumaban nga ay ang supranational natin na si Alethea Ambrosio, kung saan naman ay naka-top 12 dito sa Miss Supranational. Pero may nauwi pa rin siyang corona dahil siya ang tinanghal na Asia and Oceania Miss Supra. Kaya, di ba, corona pa din yun. <laughs> So, yon title pa din yun. So, happy naman tayo doon sa naging resulta ng Miss Supranational. Kahit alam natin ang ating pambato ay hindi siya ganun kakabog pagdating sa eksenahan, pero nakita naman natin na talaga namang raise the flag talaga itong si Alethea sa kanyang competition nung nakaraan dito sa Supranational. O, di ba? Maganda yung pinakita ni Alethea. At syempre, inaabangan din natin yung kung ano ang magiging eksena ng laban natin dito sa Miss Earth, na kung saan naman ang ating pambato ay isa sa mga masasabi ko maganda ang profile.
Kasi bukod dun sa teacher na siya, ay sundalo pa siya. O, di ba? So, yon. So, kaabang-abang. Kasi syempre, noon last year, maganda ang ipinakita syempre ni Yllana at Duana. And then, ngayon taon na to, tignan natin kung saan makakarating ang ating pambato sa competition na to. Yung iba sinasabi nila, nako, baka hindi niya makaya yung marating ni Yllana. Ako naman, nakikita ko naman kung ganda ang pag-uusapan ay talaga namang papalo ang beauty ng ating pambato sa Miss Earth. Pero hindi ko lang alam kung kaya niya ngang makarating sa dulo ng competition. But for me, may laban naman, di ba? And then, of course, kaabang-abang din ang ating pambato sa Miss Charm, di ba? Last time na lumaban tayo dito sa Miss Charm ay nag-first runner-up tayo. At ngayon, inaabangan natin ito nga, syempre, si Kayla Carter na kung saan magkukumpit na siya next month. Gagawin sa Los Angeles, California ba? Or hindi ko alam eh. Nakalimutan ko, alam ko LA. Doon gagawin ang Miss Charm. Pero syempre, naasahan ng lahat na sana daw makakabog ng bonggang-bongga ang ating pambato. Ako naman, parang feeling ko naman, kung com skills, wala tayong pag-uusapan dito. Styling, winner din naman. Beauty, talaga namang may beauty. So, hindi natin alam kung saan makakarating yung laban niya. Pero, alam mo yun, yung susugal ka rin naman sa kanya kasi alam mong may ibubuga talaga siya pagdating sa labanan. Kumbaga parang, ano lang eh, performance lang talaga yung medyo weak nito. Pero, pag napolish naman nila to, ay, nako, bongga yan. May laban niya si Kayla Carter. And then, of course, pambato natin sa Miss Globe. Noon last year ay naka third runner-up or second runner-up tayo dito sa Miss Globe. So, this year, syempre, inaabangan natin kung ano ang mararating ng ating pambato na galing naman sa Binibining Pilipinas. Ako masasabi ko ha, medyo maganda ang pakiramdam ko dito kay Miss Globe. Yung beauty kasi niya, kakaiba. Tapos, parang ang lakas maka-queen. Tapos, basta parang feeling ko kaya niyang mag-title dito sa Miss Globe. Sa Miss Globe naman, maganda naman ang nagiging posisyon natin dyan eh. Nakuha nga natin na sunod-sunod na taon na nagro-runners up tayo. So, hindi imposible na mag-runners up siya ngayong taon na to or mag-title. So, good luck dito sa ating pambato sa Miss Globe. Ano bang tingin ninyo? And then, of course, inaabangan din natin ang laban natin syempre sa Miss International. O, di ba? Sa Miss International, alam naman natin na kabugera naman talaga to si Angelica Lopez.
You cannot underestimate kasi si Angelica eh. Kasi meron siyang kakayahan na talagang kaya niya talagang mag-compete, lalo na pagdating sa international. Minsan na siyang inilaban ng Miss Asia at nag-first runner-up siya doon. So, dito tingin ko talagang kakabog to ng bonggang-bongga, lalo na yung duration ng kanyang paghihintay ay inabot talaga ng mahigit isang taon. So, nung last year, naka-third runner-up tayo kay Nicole Borromeo. So, parang feeling ko talagang papantayan niya. Pwedeng third runner-up uli or pwedeng umabot pa sa corona, di ba? So, depende yan kay Angelica kung paano siya aatake. But kayo ba guys, ano ba guys ang tingin ninyo kay Angelica? Tingin ninyo aariba ba to ng bonggang-bongga? Ako parang feeling ko oo. Kasi gigil to si girl eh, <laughs> di ba? Iba yung charisma ni Angelica. And then, of course, yung pambato natin sa Miss World. Siyempre, medyo sa isang taon pa siya makakakompete. But tingin ko naman dito kay Krishnah Gravidez, oh my gosh, talagang possible din talagang mag-corona to. Iba din yung atake ni Krishnah, lalo na pagdating sa entablado. Sobrang, palaban ang Krishnah Gravidez. Marunong talaga siya sa performance talaga. Performance level talaga ang lola mo. At sabi ko sa'yo, maganda yung styling, kabugera. So parang feeling ko paghahandaan talaga ni Krishnah ang laban niya sa Miss World ngayong taon na to. So medyo exciting, di ba? So yan. And then, of course, Miss Universe. Siyempre, si Chelsea Manalo. Si Chelsea Manalo, para sa akin, medyo hindi ko alam kung ano ang patutunguhan natin, pero naniniwala naman ako na may laban naman itong si Chelsea Manalo. Pwede tayong makarating sa top 5, pwede tayong mag-uwi ng corona, depende kung maghahanda talaga sila. Kasi malakas naman yung beauty ni Chelsea Manalo para makaariba sa Miss Universe. Ayun yung nararamdaman ko. Pero kailangan syempre ni Chelsea Manalo na maghanda ng todo-todo para, alam mo, ma-prepare niya yung sarili niya sa biglaang bardagulan. Alam naman natin na agresibo ang mga makakalaban niya dito sa Miss Universe kasi yung mga candidates talaga sa Miss Universe, mga agresibo talaga sila. At alam mo na talagang kakabog talaga sila ng bonggang-bongga. Pero syempre ako, naniniwala ako, maghanda lang ng bonggang-bongga si Miss Philippines. Ay nako, makakarating to sa dulo ng competition. You cannot underestimate kasi iba din kasi talaga yung charisma.
But ando doon ako sa momento na sana lang talaga may preparasyon silang gagawin ng todo-todo para alam mo yon na hindi naman siya makakain doon ng mga Latina sa Miss Universe. Kasi sa Mexico nga, alam naman natin yung mga Latinas kung paano to kumabog. Medyo nakakatakot. Diba? So, yon. And then, of course, bukod sa kay Manalo, kay Chelsea Manalo, isa din na namang Manalo ang inaabangan natin na magkukumpit nga sa Miss Cosmo. Sa Miss Cosmo naman, eto talaga, parang kung nag-aalinlangan tayo dito sa ibang pageant na makakasungkit ba sila ng corona, ewan ko, meron akong feeling na ito naman si Ahtisa Manalo ay kaya namang sumungkit ng corona dito sa Miss Cosmo. Malakas ang laban ni Ahtisa sa Cosmo, lalo na yung kanyang profile, beauty, plus yung performance. Talaga namang masasabi ko, my gosh, Ahtisa na to, di ba? Kasi iba talaga yung kalibreng Ahtisa Manalo at lahat na excite para kay Ahtisa sa kanyang laban dito sa Miss Cosmo International. Siyempre yung Miss Cosmo magaganap naman sa October 5, di ba? Sa first week ng October. Pero yung kandidata, mag-start ang competition nila sa second week ng September. So, kaya nakaka-excite talaga itong si Miss Cosmo natin, si Ahtisa Manalo. Kasi syempre Ahtisa to. After niya mag first runner-up dito sa Miss International, talaga namang kaabang-abang kung ano ang magaganap at anong mangyayaring eksena sa kanya dito sa Miss Cosmo. So yon, kaya lahat tayo ay talagang abangers na para sa laban niya sa Miss Cosmo ngayon taon na to. And then, of course, hinihintay pa natin kung sino naman ang ipapadala natin sa Miss Grand International. So sa ngayon, wala pang screening pa lang yung kanilang pageant. So abangan natin kung ang pambato ba natin dyan ay kakabog ba ng bonggang-bongga sa Miss Grand. So ilang buwan na lang ang magiging preparasyon niya para sa kanyang laban sa Miss Grand. Kung kokorona siya ng August, ang Miss Grand ay mag-i-start ng October. So parang 3 months ang kanyang preparasyon. <laughs> Di ba? So, yon. So, good luck sa mga girls na lumalaban at ilalaban natin sa international pageant. So, good luck syempre sa 10 reyna, di ba? So, merong supranational, may Miss Cosmo, may Miss World, may Miss Universe International, Miss Grand International, ano pa ba? Diyos ko, ang dami-dami, dami-daming pageant na nakakaloka para Alam mo yon, talagang kaabang-abang. Miss Globe, ayan, Miss Charm, o, di ba? Miss International, Miss Earth, o, di ba? At ayun nga, katatapos lang natin sa Supranational. But syempre, good luck sa mga girls natin. At good luck sa kokoronahan na bago ng Miss Grand International. At sino kaya sa tingin mo ang makakapag-uwi sa kanila ng corona mula naman sa international pageant? So medyo mahirap-hirap talaga yung laban ng Team Philippines. Pero magtiwala tayo sa kanila. So i-comment below mo kung sino ang nakikita mo na potential na mag-uwi ng corona ngayong taon na to dito sa international pageant. So yun. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Maraming maraming salamat guys syempre sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam. Thank you guys.